Hi, ma'am! Kamusta po?
Hi po.
Ano pangalan ninyo?
Si Jopay.
Ano pong kurso po ninyo, ma'am?
Marketing Management.
So ano pong experience natin, ma'am, sa ating online distance learning?
Very, ano siya,
Wag lang ako.
As in, ano, hindi ka, para sa akin ano, sa Cap College, hindi naman kasi ibig sabihin na mag-enroll ka is pino-force ka ng, ano, ng admin na gawin mo to immediately. Kung kailan lang gusto niyo or suit dun sa work niyo, kasi hindi naman tayo lahat kung ano, nandito na walang work. So lahat tayo may mga work, di ba? So kanya-kanya tayong ano, adjustment dun sa timing. So para sa akin, suitable talaga sa mga nagwo-work abroad yung Cap College kasi sa mga gustong mag-aral na hindi, sa mga hindi nakapag-aral na gustong mag-aral, ito na yung chance na matupad niyo yung pangarap niyo na magkaroon ng degree. So para sa akin, ay highly recommended yung Cap College online. Yan lang.
Salamat Po. Salamat po.